Hello, hello guys! Magandang araw sa lahat! Ngayong araw ay samahan nyo kaming mamili ng gamit ng aking bunso sa school.
Sa iMart Shopping Center, talagang sobrang daming pagpipilian na talagang abot kaya.
Siguradong hindi mabubutas ang inyong bulsa.
Oh.
Hmm.
Ayun na, twenty.
Na ang mga items na gustong bilhin.
Ito, nineteen. Ito.
Visit our customer service for more details. Happy shopping, mga ka-shoppers!
Ba't may red ka pa doon?
Kaloka yan din naman yan.
Wala na din.
Paano mo <laughs> sa taas?
E di yun na lang. May isang red.
Ay. Ay, tingnan mo ate.
May gustong bilhin pero
Parang ang kunti ng laman.
Ganun din yun eh, ang pangit.
huwag nang mag-alala, mga ka-shoppers, dahil kay iMart,
Ito nga maganda ballpen ganyan eh.
Yung may ganito.
na ang installment plan with home credit.
Wala bang ano? Doon kasi dito, oh.
Na ang mga items na gustong
Ano yun?
O,
Doon yun.
bilhin.
kunin mo na itong isang ganito.
Visit our customer service for more details.
Tapos kumuha ka pa ng isang black.
Happy shopping, mga ka-shoppers!
Ilang kailangan mo, ma?
Madali lang yan, mga ka-shoppers.
Ten.
Narito na ang pinakabagong offer ng iMart sa inyo. Magpunta lang sa aming customer service para magpa-register bilang isang wholesaler, makakapagsimula ka na ng negosyo sa murang halaga.
Ay, naka-box.
Hassle-free delivery sa inyong mga pinamili.
Ang baliw.
Magtungo lang ang Shopping Center.
Masikip. Ito na lang para medyo maputi. <laughs> Ito may gray yung ano, ma.
Masiglang araw.
Kung bakit naman ang dami-dami na ng mga kailangang gamit ngayon sa school ng mga estudyante.
Ito man yung ano sa notebook.
Kumpara noon. Oo, yung whiteboard pala. Ay ano.
Ah, bibili ka whiteboard?
White.
Ito.
Ito. Di ba kailangan mo yan?
Yeah, whiteboard yung ate. Ito, oh, whiteboard.
Masiglang araw, mga ka-shoppers.
Pera. Pati sa papel, kailangan may one half and one fourth pa.
Ito maganda.
At habang namimili nga siya dyan, doon naman ako may hinahanap. At pagkatapos nga, ayan, nagbabayad na si ate.
Maraming salamat po at masayang pamimili.
At pagkatapos naming mamili, nagpalamig daw muna kami. At ito ang aming nakita.
Diyan ka sa pag
Try ko kako itong avocado halo-halo.
one ten na lang.
At ang kanila naman ay mango cream cheese. Ayan na nga guys, nahirapan akong durugin at haluin siya. Wala kasi siyang crush ice. Yung pinaka-yelo niya ay yung avocado na pa-cubes.
Basura ang tapon mo doon ng Wena.
At ayan na nga, nahalo ko na rin siya.
Anong flavor to?
Nang medyo matunaw na yung cubes-cubes niya na avocado. Masarap siya guys, pero masarap din yung presyo. Yung twelve ounce is one hundred ten.
At yan, tambay muna kami dito. Dapat for take out yung order namin. Kaso hindi ko makakain yung halo-halo ko kung naglalakad kami sa daan. Compare sa order nila. May straw. Kaya sabi ko, ubusin ko na lang muna yung halo-halo ko dito kami sa food court. At yan si Bunso, ano kayang iniisip niya? Ako naman busy sa kachat-chat. At pagkatapos sabi ng panganay ko, bumili daw ako ng sisig para ulam namin. Nagkakatawanan pa nga kami dyan kasi akala namin walang tao. Yung stall. Yun pala ay nakakubli lang. At yan nga pagdating sa bahay, hinalo-halo na ni ate. At kakain na kami.
Five.
Yun lang guys. Salamat sa panonood. Please follow and share.